Attorney, araw-araw gusto ng asawa kong nakahubad ako sa bahay para raw mas madali kapag gusto niya. Kapag nagbibihis ako, nagagalit siya at sinasabing di daw ako dapat mahiyang ipakita ang sarili ko dahil asawa naman na niya ako. Pakiramdam ko, hindi na ako tao. Parang gamit na lang sa bahay. Ano pong pwede kong gawin?
Naiintindihan ko ang pinagdaraanan mo at gusto ko ipaalam na meron kang karapatan sa iyong sariling katawan at dignidad kahit pa nasa loob ng kasal. Ano ang sinasabi ng batas sa ilalim ng R A nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act kapag pinilit kang gawin ang isang bagay na labag sa iyong kalooban gamit ang panggigipit o pananakot, psychological at emotional abuse yarn? Maaaring ituring na pang-aabuso sa emosyon at kaisipan ang ginagawa sa iyo, lalo na kung pinaparamdam niya sa iyo na wala kang halaga maliban sa pagiging gamit sa bahay. Kahit kasal kayo, meron kang karapatang tumanggi sa anumang bagay na hindi ka komportable kabilang anumang sexual act. Kung ikaw ay financially dependent sa kanya at ginagamit niya ito upang manipulahin ka, maaari rin itong saklaw ng batas. Anong pwede mong gawin? Number one, kausapin siya na maayos kung ligtas. Kung kaya pa, subukang ipaliwanag sa kanya ang nararamdaman mo. Sabihin mong hindi ito tungkol sa pag-aasawa, kundi sa respeto sa iyong damdamin. Number two, magsadya sa barangay o P N P Women's and Children's Protection Desk. Kung natatakot kang mag-isa o makaranas ng mas matinding galit mula sa kanya, maaari kang humingi ng protection sa barangay o pulis. Pwede silang magbigay ng barangay protection order. Number three, kumonsulta sa P A O o D S W D. Kung kinakailangan, maaaring humingi ng libreng LegalAdvice sa Public Attorney's Office o sa Department of Social Welfare and Development para sa counseling at tulong sa paggawa ng legal actions. Number four, mag-file ng kasong V A U C. Kung patuloy siyang nagpipilit at hindi ka pinapakinggan, maaari kang maghain ng kaso sa ilalim ng R A nine two six two para protektahan ang sarili mo. Tandaan, hindi mo kailangan tiisin ito. Ikaw ay isang taong dapat igalang, hindi isang bagay na ginagamit. Kaya't bago umaksyon, lagi muna pag-isipan. Ito si Attorney Tony Roman, handang magbigay ng free LegalAdvice para sa inyong katanungan.